Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Pasong Bangkal, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan ay makapanayam po natin ang butihing lingkod punong barangay, ama ng ating Barangay Pasong Bangkal, San Ildefonso, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Jonathan Fernandez. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okay naman po.
Okay, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating Barangay Pasong Bangkal?
Okay naman po rito, tahimik naman. Wala naman pong mga gulo, ganun, wala naman po.
Okay.
Okay po kami rito.
Okay. May tanong ko lang po, Kap, sa nabanggit niyo po kanina, kumusta po ba ang regarding sa ating katahimikan dito sa ating barangay or the peace and order po sa ating barangay?
Okay po kami rito sa peace and order. Yung mga tanod ko po, hepe, masisipag naman po yung duty yan. Gabi-gabi po, duty yan.
Okay.
Kaya okay po kami.
Okay.
Drug clear na po ang aming barangay at talagang napakatahimik po ngayon.
Okay. Kap, may tanong ko lang po, kumusta po ba ang ating kalinisan dito sa ating barangay? Dahil medyo may kalayuan po tayo sa kabayanan.
Okay naman po, malinis naman po at masisipag naman po yung mga volunteer ko. Tuwing Sabado, naglilinis sila. Maliban lang po sa may gawing hulo na sa may gawing bundok na namin na pinagtatapunan ng basura, hindi naman po namin sila mahuli kung sino ng mga nagtatapon. Siguro po mga dayuhan tatapon.
Okay. Pero Kap, para sa inyo, ano po mga ordinansa na ginagawa niyo po dito sa mga bawal man nagtatapon ng basura?
Nag-ano po kami ng multa, 1,000 po pagka nahuli namin sila.
Parang pinaka-penalty.
Penalty po, ganun.
Okay. So Kap, dito naman po tayo. Regarding po sa ating mga accomplishment, kumusta po ba ang ating accomplishment dito sa huling termino ninyo? Ano na po ba ang ating mga kasalukuyang naipapatupad ng mga proyekto dito sa ating barangay?
Sa ngayon po ay marami pa akong pangarap bago po matapos ang termino ko. At halos po naipasemento ko na lahat yung daan dito sa aming barangay.
Wow.
Kapra-kapraso na lang po yung hindi. Kaya yan po ay mga may request naman kami sa mga nanunungkulan, may kay mayor, kay congressman, kay gov, mga may request na po kami dyan. Cover court po, yun lang po ang kulang namin. At bago po matapos ang termino ko ay pipilitin ko po na makumpleto yung aming barangay.
Wow.
Mapaganda pa.
Okay. Pero kung para sa inyo, Kap, sa nabanggit niyo po kanina, ano pa po ang karagdagan nating priority na dapat tutukan o unahin pa sa nabanggit niyo kanina ang mga proyekto?
Siguro po, yung basura, yung tapunan ng basura, yun ang pinaka-importante.
Parang MRF?
Opo, ganun.
At sana po makabili pa kami ng isang truck na panghakot ng basura. Yun po ang importante sa amin.
Garbage truck.
No?
Okay. So, ganito na lang, Kap. Mensahe na lang po, Kap, sa ating mga minamahal na mga kabarangay o panawagan na sila po ay patuloy na sumusunod sa inyong mga magandang batas na pinapatupad dito sa Barangay Pasong Bangkal.
Sa akin po mga kabarangay, ako po ay nagpapasalamat sa inyo lahat. At ako po ay sumusunod po kayo sa akin panunungkulan dito sa aking barangay. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay. So ganito din po, Kap, mensahe nyo rin naman po sa inyong mga mabutihing mga barangay worker at lalo na po sa ating mga kasamahan ng mga barangay kagawad na sana po ay mayroong isa sa kanila na sumunod sa inyong magandang yapak sa panunungkulan bilang ama ng ating barangay Pasong Bangkal.
Nagpapasalamat po ako sa aking mga barangay worker, sa kanila po lahat, lahat po ng kawani ng ang aming barangay. Salamat po ako. Sana po ay meron po makasunod sa akin at higitan pa sana po ako sa aking panunungkulan susunod na henerasyon.
Wow, okay. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Pasong Bangkal, San Ildefonso, Bulacan, na ayon po kay Kap, pagmamalasakit, paglilingkod at pagsiserbisyo ang dapat unahin sa ating Barangay Pasong Bangkal, San Ildefonso, Bulacan. Okay po, nakapanayan po natin ngayon ang butihing lingkod punong barangay. Naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa ng kabutihan at marami pang kabutihan dito po sa Barangay Pasong Bangkal, San Ildefonso, Bulacan, na si iginagalang po ng Barangay Kapitan Jonathan Fernandez. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.
Thank you po.